Ay, grabe ha. Tignan natin guys, i-zoom natin. Ang ganda ni Vheanzy talaga. Ang ganda niya rin. Ang ganda. Guys, pasensya na po ah. Ba, huwag po yung magtatampo guys ha. Lahat po love ko ha. Pero as in, in fairness naman guys, ang ganda ni... Ang ganda talaga dito ni Vheanzy. Yung, ang, kasi ano niya, yung katawan ni Vheanzy, pang beauty queen eh. Matangkad, tsaka yung leeg niya, sakto oh. Sakto yung, parang hindi nga siya to guys oh. Pero ano niya, ang ginagawa ni Vheanzy rito, ano siya, hindi siya humihinga para gumaan. At pero nagulat ako dito kay Papa, eh, talagang, oh, tinitiis talaga, oh. Gagawin lahat para lang manalo. Ganyan pag in love. Pero ang ganda ni Vheanzy dito guys. In fairness talaga guys, gandang-ganda ako dito sa portion na to. Ang ganda niya rito. Oy. Grabe si Papa da. <laughs>
Pasok daw lahat.
Yes.
Pasok.